Ayan guys, good morning. Maglilinis muna kami ng aming bakuran dito kasi medyo masukal na. Ayan, tignan nyo guys. Saka yung maiipon namin yan, bebenta namin sa junk shop. Siyempre, para maiwasan na rin namin yung ano, para maiwasan na rin namin yung baka mamaya may ahas dito o yung mga cobra-cobra. Kaya yan, tignan nyo, napakasukal dito sa amin. Lilinisin lang namin, no? Ayan guys. Dito, check natin dito. Eto, may butas dito. Ayan, may butas dito. Ayan, oh. Eto minsan yung pinamamahayan eh. Ayan, ganyan. Ayan, ayan. Pinamamahayan niya minsan ng mga ahas kasi. So, check dyan, baka kasi mamaya bigla na lang may ano. Yan. Ayan guys, dito. Sige, Balt, ano mo dito? Ayan natin dito. Ito, ito. Op. Op, op, op. Teka lang, parang meron dito. Cobra, cobra ha. Ayan, may ahas, may ahas oh. Ayan oh, ayan na nga siya. Nasabi ko eh. Parang cobra, ano to? Dandahan lang, dandahan ha. Wala muna. Ayan, ayan, ayan oh. Ito, ahas to, ahas to. Cobra to, cobra. Malapad, wala mo nang ano. Ayan, ayan, ayan. Tingnan mo, lapit mo yung camera, tutok mo. Ito, ayan na oh. Ayan, cobra oh. Puta na, cobra, ang laki. Ayan, ayan, cobra yan oh. Puta guys. Oh, ingat, ingat, ingat. Ayan, ayan. <laughs> Ayan guys, cobra. Cobra po. Ayan, ayan.